Hello po, good morning. Nandito po kami sa Patriarca. Ito po, na-vlog na po to namin ni Poging Caballero. Ito po, itong kuweba ng Patriarca po, na-vlog na namin to ni Poging Caballero po. Ayan po lugar na yan. Ayan po, dyan po kami ni Poging Caballero. Ito po, kami nag-aayos po kami ng tubig. Ito po, dala naming hose. Yan. Yan, kasama ko yan, si Toto. Yan. Tutulungan ko yan. Pag ako'y makaluwag-luwag, tutulungan ko to. Ito. Masipag po yan. Wala pong kwan yan. Kahit magtrabaho yan, walang pakialam yan sa trabaho yan. Good morning, good morning po. Ito po. Yan po. Gubat po. Yan, yan mga kasama namin. Meron pa kami kasama doon sa hulihan. Mabagal maglakad po. Yan po. Yan po. Pero ang bata na yan, tutulungan ko yan pag ako makaluwag-luwag. Yan. Mamaya po, doon kami dadaan sa pinaka-critical na daan. Hindi na dadaanan ni Poging Caballero po. Yan po.